Gusto kong mag-teacher po.
Pulis po.
Maging doktor.
Bakit kahit malayo, kahit umuulan, eh pumupunta ka dito?
Para po makatapos ng pag-aaral.
Para matupad ang pangarap ko.
Alam natin na ang edukasyon ay susi sa pintuan tungo sa maraming oportunidad at magandang kinabukasan. Pero bago makarating doon, ang kailangan munang puntahan ay eskwelahan. Ilan lang sila sa mga estudyante ng Amganad Elementary School. Tulad ng ibang mga bata, nagsisikap din silang matuto para sa kanilang munting pangarap sa buhay.
Gusto kong mag-teacher po.
Pulis po.
Maging doktor.
Alam nila yung kahalagahan ng edukasyon sa kanila. Kahit papaano yung hirap, pinupuntahan pa rin nila yung eskwelahan para lang makapag-aral. Yung mga problema na po natin, lalo na yung mga pupils natin dito, unang-una yung daan. Karamihan ang gagaling sa malayong sityo, gaya ng Nabyon na may mga batang magagaling doon, nag-e-excel din sila. Minsan naapektuhan yung kanilang attendance, minsan nga may nagda-drop dahil nga sa kalayuhan. In times of typhoon or rainy season, doon po sila naapektuhan. Worst na problem na nakita ko na problema ng mga bata, yung distance po.
Ito ang daan patungo sa Amganad Elementary School. Mula sa National Highway, approximately 700 meters ang layo ng lugar. Matarik ang daanan pero wala namang problema dahil sementado ito. Ang ilang mga estudyante dito dumadaan pero ang karamihan sa kanila doon. Dito sa Amganad Elementary School, maagang dinidismiss ang klase ng mga bata. Madalas ay pinapauwi na sila bandang alas 3 o alas 4 ng hapon, lalo na kapag maulan sa kanilang lugar.
May mga bahagi ng dinaanan namin sa gilid na ng bangin. Kung sa loob ng isang school year ay may halos 200 araw ng pasukan, 200 beses din magpapabalik-balik ang mga estudyanteng ito para makaakyat sa susunod na baitang. Araw-araw tuwing may klase, ito ang dinaraanan ni Nicole at Gerlord at iba pa nilang kasamang mga kaibigan. Sa buong taon sa lugar na ito, 3 buwan lamang ang tag-araw at 9 na buwan naman ang tag-ulan. Kaya naman laging maputik at madulas ang daanan na mas delikado naman para sa mga kabataan. Ang dinaraanan ng mga bata sa gilid ng burol ay halos 2 talampakan lang ang lapad.
Meron yung isa doon sa baba na ano doon sa ilog, nahulog ang isang bata noon. Nung nag-aral ako sa elementarya, dito ako, ito ang dinadaanan ko araw-araw. At kahit umuulan, wala kaming payong noon eh. Yung banana leaf ang ginagamit namin noon.
At dahil mas mahaba ang panahon ng tag-ulan, mas malamig at mahamog ang aming dinaraanan. Pagkatapos ng mahabang paglalakad, isa-isa nang nakauwi ang kasama naming mga bata. Pero alam nila na hindi rito natatapos ang kanilang paglalakad. Bukas, papasok na naman.
Yung palagi ko pong sinasabi sa kanila, magsikap kayo kasi walang ibang pamamana ng mga magulang natin kundi yung pag-aaral.
Masarap balikan at alalahanin ang mga ngiti ng mga kabataang nakasama ko. Mga ngiti na puno ng pag-asa. Na magpabalik-balik man sila sa paglalakad para mag-aral, patuloy naman na umaasang balang araw, malayo rin ang kanilang mararating. Maging inspirasyon sana sa nakararami ang pagpupursige ng mga kabataan na makapasok sa eskwelahan. Ilang hakbang man paakyat o pababa ng bundok, ilang palayan man ang lakarin, ang pagsisikap na matuto ay makikita natin mula sa mata ng kabataan.